Marami ka na tinda, tay?
Wala pang binta.
Wala pang binta. Pag nabinta mo lahat yan, tay, ilan yan?
Nasa mga ano lang naman yan, sobra isang libo, gano'n.
Alam mo, tay, magaling ang magbuena mano. Tay, ano tinda mo, tay? Ano tinda mo?
Alimasag sa tambakol at bangos.
Ah, kala ko tinapa.
Oh.
Marami ka na tinda, tay?
Wala pang binta.
Wala pang binta. Saan galing yan?
Doon pa sa, sa Pandawan, sa Rosario.
Oh,
Patinda lang sa akin yan, mayari.
pinapatinda lang?
Oo, oh, porsyento lang ako dyan.
Magkakano yan?
Alin po?
Itong ano, yan.
No? two twenty.
two twenty yan?
Opo.
Oo. Isang kilo yan?
Opo.
Mataba ba yan?
Opo.
Oo. Anong sahog?
Ay, yata.
Gata?
Aha, ilagay yung kalabasa, gano'n.
Meron kang gata?
Wala pa ho eh.
<laughs>
<laughs> Wala eh.
Saan? Bakit naglalakad ka? Sinong bibili dito? Alam bi?
Hindi, may mga suki ako dyan sa mga tabing karsada.
Ah, may mga suki ka dyan.
Oo.
No, pero wala ka pang tinda.
Wala pa akong binta.
Bakit?
Eh, dyan pala ako bumaba sa jeep. Bababa ko lang sa jeep dyan.
Ah, sumasakay ka rin sa jeep.
Aha, aha.
Taga saan ka ba, tay?
Taga province ko, Mindoro. Diyan lang ako sa bahay, sa may Counter Mido.
Ah, malayo.
Oo, doon ay.
Ah, nagsakay ka mula pa bahay hanggang dyan, tapos dito ka bumaba.
Ah, ah, ah.
Tapos iikot.
Ah.
Hmm. Pag nabinta mo lahat yan, tay, ilan yan?
Nasa mga ano lang naman yan, sobra isang libo, gano'n.
Ah, oh, kasi two hundred, two, four, six.
Oo.
Eh, magkano yung tambakol?
Ay, ano yan, one fifty lang ho.
Ah, mas mura-mura, ano?
Oo, mura-mura.
Hmm. Eh, sabi mo, pabenta lang sa'yo. Magkano naman kita mo dyan? Porsyento mo pag nabenta?
Makikita ko dyan pagka na mga four hundred, three hundred.
Ah, four hundred ka na rin.
Ah.
Oh. May pamilya ka ba, tay?
Ay, patandang binata ko.
Ay, bakit?
Hindi ako pag-asawa.
Bakit di ka nag-asawa?
Ay, nalibang sa mga barkada kung saan saan nakarating.
Oo.
Kaya po na ako sa pamangkin, gano'n.
Ah, may mga apo. Kaya lang, kaya lang matandang binata.
Ah, matandang binata.
Eh, magulang mo, tay.
Ay, matagal na patay.
Pero taga Mindoro ka?
Oh, ang tatay ko ay Romblon. Ang nanay ko ay Iloilo.
Ah.
Oh, doon doon kami pinanganak sa Mindoro.
Anong pangalan pala ni tatay?
At kaya, ah, pakita ko muna.
Ano yun, tay?
Ah, I D. Ah, hindi ko mabasa tay. Ano pangalan mo?
Dominguito Gubaton at Lorent, Lorente nanay ko.
Gubaton?
O tatay, Lorente nanay.
Ah, Lorente Nanay, Gubaton.
Ah, ah.
Dominguito. Oh. Araw-araw ka ba nagtitinda, tay?
Pagka may isda ho, pagka wala naman, hindi nakapagbiyahe ang amo ko, eh di standby muna.
Ah. Oo. Oh, okay. Sige, tay.
Ah.
Ah, do, may pandubli ka, tay?
Ay, ito. Dito sa plato, dito.
Plastic? Para hindi magtulo-tulo.
Oh, ito, oh.
Pwede ba to? Kung i yung isa bro sa likod para hindi magtulo-tulo. Ayan, para
Hatiin natin ito.
ikaw bahala, tay. Sige. Para ano? Kasi wala pa raw tinda si tatay.
Ah, pangay.
Alam mo tay, magaling ang magbuena mano.
<laughs>
Oo. Kasi pagka ang taong namimili, ah, ito na lang, ikaw bahala ka.
Ah. Alin ho?
Yan lang. Alin gusto nyo? Itong alimasag na lang. Sariwa pa yan tay, ha?
Oh, bago.
Bago yan?
Ilan? Isa lang?
Ha?
Isa ho, isa.
Oo, isa lang. O, gusto mo dalawa?
Kayo.
Sige. Dalawa para may buena mano ka.
Yeah. Ayan.
Ayan. O kaya yung bangos, paano ba yon?
one fifty ho.
O, one fifty, isang piraso. Yan na lang, dalawa.
Ah.
No? Lagay mo sa likod.
Yan.
Magkakano yun isa tayo, isang balot?
Yan yung bangus two twenty.
Hindi, ito to. two twenty.
Ah.
Parang mahal. No?
Ah.
O, sige, lagay mo doon. Hindi ba mahal tayo sa two twenty?
Uh, twenty na akin.
At ah, twenty sa'yo.
Porsentuhan.
Ah, pabenta sa'yo two hundred.
Oo.
Tapos benta mo two twenty. Hindi ba pwedeng ano tayo? Ah, two hundred ten na lang?
Kayo.
Pwede?
Oo, kayo. Asa inyo?
Di sam twenty na lang kita mo sa dalawang balot.
Ah, yan mo na. Basta gumaan.
Ha? Para magaan.
Magaan-gaan ito.
Ay, mabigat-bigat din pala yung buhat mo.
<laughs>
Okay lang sa'yo yung kahit twenty kita mo sa dalawang balot?
Ah, oo. Ah.
Bait naman ni tatay. <laughs> O, sige tay. Eh, mga kababayan, ah, napakabait ni tatay. Tumawad ako ng... Uh, kasi ang paninda niya, bigay sa kanya na mumursyintuhan lang two hundred. So, benta niya two twenty. Tumawad ako two ten. Okay na daw. Basta importante, meron. Ano tay? Oo. Oh, ito tay.
Wala pang pampalit?
Ah, wala kang pamalit?
Oo.
Bakit?
Wala pa akong binta.
Wala pa talaga benta?
Oo.
Paano yan? Sige tay. Di bale kasi pinatawad mo, sabi mo, two twenty binta mo, eh, tumawad daw sampu, mabait ka, sa'yo na lang lahat yan.
Ay, salamat po.
Ha?
Salamat.
Oo.
<laughs> Oo.
God bless you, tay. Oo, di ba? Pero bibinta mo pa rin yan, no?
Ah.
Oo. So, malaking ano na yan, tubo mo.
Opo.
Ingat ka, ha?
Ah, salamat po.
Oo. Eh, mga kababayan, no? Gaano kahirap magtinda. Tapos buhat-buhat. Tapos ang uh, tubo ni tatay is uh, twenty pesos lang kada balot. Kaya, ayun. Tinulungan na natin mga kababayan. Nakatulong na tayo, may pang-ulam pa tayo. No? Napakasarap. Ah. Problema na lang natin yung uh, isasahog natin. Kaya gaya sana mga kababayan, no, yung mga ganitong uh, vendors uh, sa mga kababayan ko, support natin sila, tignan nyo. Um, kaysa yung mga may pwesto, sila nagbubuhat talaga, ang init ng panahon. Kaya mabuhay ka, tatay. God bless you. Laban lang. May awa ang Panginoon. Masusumpungan din natin yung para sa atin. No? Gaano kahirap mga kababayan. Maglalakad siya. Mag-house to house. Kaya tapos ang liit pa ng uh, kikitain nila. Maghapon, biruin mo, maghapon four hundred daw pag naubos. Paano kung hindi naubos? May tendensing masisira yan kasi mainit. So ayan, salamat mga kababayan. Nadaanan lang natin si tatay at uh, may nakapag-abot na naman tayo ng kahit kaunting tulong.
A few moments later.
So, ayan mga kababayan, andito na tayo sa ano, sa shelter. Kumustahin natin si Ate Nemy, ano kaya ang ginagawa? Ate Nemy! Ate Nemy! How are you? Tao po! <laughs> Wala daw, lumayas daw. Pero siya sumasagot. Loko to. <laughs> Ate Nemy! Ay, yo, good morning!
Morning, boy. Uh, merienda na. Morning pa.
Ah, anong ginagawa mo?
Obvious ba? Nakita mo naman, diba? Nag-aasikaso, mayordomo eh.
Nagluluto ka na naman?
Hindi, naka-display lang yung kawali, luto agad.
Wow. <laughs>
Di ba pwedeng ininit na?
Ate Nemy, may pasalubong ako sa'yo.
Ano ba sa lubong mo?
Yan.
Dahil, ay, ay, sabi ko na sumakto yung gata.
Taran!
Uy, yung gata ko ah.
Ha?
Sumakto na, nabilin ko na. Sabi, oh, bayaran mo.
Ay, bumili kang gata? Ay, magka... <laughs> Magkano yan?
Pila ko, pila one fifty. one fifty gastos ko ah.
Bakit one fifty?
Eh sila, sampung piso ni gihatag.
Oh.
one sixty.
Bakit?
Ay, totoo. Alam mo ah.
Kaya,
Bakit? Napapagod ako. Napapagod din na nga.
kaya nga, bakit one fifty gastos mo? Ano binili mo?
Ayun, ni Candy. <laughs>
Ha? Candy?
Yeah, pang dessert. Wala yari talaga may dasal ng mga ding.
Oh. Eto, tignan mo yung pasalubong ko sa'yo.
Oo, sakto yan. Alam ko yan, gagataan yan.
Halika!
Ayoko nga.
Ang dami niyang ano. O, tayo yan pa yung paksiw kagabi. Ang dami niyang luto. O, nagluto na siya. Kanin. Ayun mga kababayan, ito yung pasalubong ko sa kanya. Tignan nyo. Sana mataba to, no? Ayan, alimasag. Yung nabili natin sa mama. Malalaman naman natin kung mataba eh. Paano ba malaman kung mataba? Pag mabigat, di ba?
Hmm, hindi. Pisilin mo yung ano, kung malambot, kung matigas.
Malam-, ma-, malambot, walang laman.
Malambot. Ah, mapayat. Puro mapapayat. Reject yata yan. Ito mataba to.
Oh, mataba. Oh, medyo mabigat. Oh, oh, ito mataba. Ah, ganon, pag matigas yung tummy,
Ah, puro lalaki eh.
puro lalaki. Malambot. Ito matigas. Asan na yung iba? Andyan na.
Ano yan, te? Tinapon mo na?
Ano na yon?
Mapanis na?
Oo, dinadasalan yung gulay, kaya kailangan lutuin agad. Dati huwag mo na pag-ilaman ang gawain ko ah.
Bakit?
Pambabayan, hindi pang lalaki.
Ay, ganon? Tutuloy.
Doon ka, doon.
Ay. <laughs> Ah, anong gagawin ko doon?
Sabi mo kay, anong ginawa mo? Bakit mo kinalat? Anong Oo.
Ay, hindi, tinignan ko lang ko. Ah, sige, iligpit ko na.
Ano ba yan, babakso?
Mm, ilagay ko muna dito.
Oh, yeah, very good. Eh kasi kinalat mo eh.
Oo. Hindi, ibabalik ko na.
Balik. Okay, balik natin. Anay, Diyos ko dahil kaya naman pala ako nasugatan ay kaya lumasag ang ating kakaunon.
Kasi ano, pasalubong ko sa'yo yan.
Ano ba yung mga request mo kagabi?
Malo ko sa'yo, ano ba namang utak ko yan? <laughs> Nalimutan mo na naman?
Ano nga ba ipaalala mo?
Wala na, naalala na yun ni Kuya, ano, girls, Kuya ay.
Hindi.
Naalala ng dalawa yan, naalala na ako.
Ano ba yung request niya kagabi?
Woo!
Kunin mo nga.
Request, baka nung, ano yun, yung walang, walang bakal.
Hindi. Di ba yung mga ano, mga sexy?
Ay. Mo sexy, may sexy ba no?
Oo.
Sexy lady, ah!
Ayan, sexy lady.
Sexy lady. Ako, mapipik ko na naman yung viewers.
Bakit? <laughs>
Naku, ayaw ko na tawag pa sexy.
May, may, may viewers nga nagsabi gusto ka raw makilala eh.
Naku, Diyos ko tayo, no? Ano na naman ang itsura yun?
Ay, siyempre, maskulado.
Muskulado ko, muskulado.
Oh, ito. Sabi mo.
Mamaya, si Raulo.
Hindi, ito sabi mo, ah, pan-Ricardo.
Ako, ano Ricardo Joe yan? Ano ba panghugas ng plato?
Ay, akala ko, akala ko pan-Ricardo mo yan.
Dili, oy.
Ay, hindi. Akala ko magic.
Ayun na, yay! Alamang!
Ha?
Alamang, yay!
Oh.
Sili buyo, wa.
Ay, labuyo, wala na.
Wa.
Wala na. O, ito, alamang. Isang kilo, isang kilo yan.
Alamang, yan.
Igisa mo para...
O, ako nang bahala dyan, huwag mo nang pakialaman.
Ay, patay. <laughs> Para isa, para isang buwan nating ulam, ha?
<laughs> Alam ko, mantika.
O, ito, harina.
Anong harina ka dyan? <laughs> Ayan ang sinasabi ko, cream.
Cream, okay.
Cream.
<laughs>
Cream ng, agoy! Ng Copa Mate.
Oh. Meron pa.
Ano naman?
Meron pa.
Meron?
Oo.
Hinaan ko lang.
Oo.
Yan ang,
Oh.
yan.
Ito, whole, whole chicken.
Full, full chicken?
Oo.
Sabi ko na nga ba, ano ba talaga?
Oh.
Yes.
Tapos ito.
Tinola?
Oh, bahala ka.
Wala naman kayong sayote? Bakit pa kalabasa sayote, wa?
<laughs> Pansahog kasi sa tinola.
Ayun o, meron. Daddy, oh, bibili tayo papaya. May papaya dun, no?
Ay, hindi bibilhin yun sa atin yun. Ayan.
Ay, ito ba yun?
Oh. Pangsaya, pang tinola.
Ang tinola, kalabasa.
Oh, tapos ito.
Yun nga, papaya. May iba naman. Ano ko? Ano ba to? <laughs> Pareho tayo ng binili.
Gata. Oo. Huwag ka muna kasi bibili. Hintayin mo akong bibili.
Ay, sinadya ko. Eh, hindi naman nag-ano si Rap ay.
Huh? Huwag kang bibili.
Siyempre, naiya din kami. Baka mamaya.
Hmm.
Hindi naman manipis sa mukha namin.
Hindi.
<laughs>
Ha? Okay lang yun. Basta magdadala akong mga pagkain dito. Di ba? Bas, basta, la, basta lagi kang nandito, gusto ko masaya ka parat.
Ah, sige po. Ay, siyempre. Masaya kami, masaya kami ni Rap lahat.
Basta gusto. Ano ito? Ano ito?
Wag, wag mo na pakialam, twenty pesos lang yan. Pakialam ng mga viewers yan. Pag sila na, napiki na naman.
<laughs>
<laughs> Pinapanakaw ko lang, mga abnormal, limang piso. Ay, nako.
Oo.
Mga ingot, kaya pinagtatawa nila yung magnanakaw.
Akala kasi ni akala kasi nila may mga ganyan ka, yayamanin.
Wala. Anong yayaman? Inikot-ikot ko lang. Mga ingot talaga.
Hindi kasi yung mga da, yung mga ganyan dati nga,
<laughs> twenty pesos nga lang to, kulit-kulit.
yung mga ganyan kasi galawan, sosyalin, yayamanin.
Ano sosyalin? Ako, inikot-ikot ko lang, tigil-tigilan nila ako sa ano nila.
Oo. Paano mo ginawa yan?
Ikot-ikot, obvious ba?
Paano patingin?
Ganari, ganari. Ganyan, oh.
Oh, napakasosyal naman ang dating.
Oh.
Napaka-elegant.
Iligan ka dyan. Ang sabihin mo, inikot-ikot lang, iligan na lang unang.
Oo. Eh, siyempre, say sa'yo ko lang nakikita yung mga ganyan eh.
Oh, naku. Ay, ko, dikli.
Oh.
Madami yun. Ayaw lang nila kay puro silver yun, nanakawin rin ng kapitbahay nila.
Ah, okay.
<laughs> Magnanakaw siya ay.
Oo. Maghapon na na magluluto si Ate Nemy nito. Pinatay ko na, kulong-kulo na eh.
Ay, hindi ka na. Tama, good.
Oo, baka masunog eh.
Kikita ka na naman eh. Doon ka na nga.
Oh.
Ang bibisi ako.
Bakit?
Busy nga sabi ko eh.
Siyempre, siyempre kukumustahin din kita. Ano nangyari sa inyo ni Kuya Rab dito sa Magdamag?
Okay na. Oy, walang sili ha. Yung green.
Oo. Pwede na yan. Saka na lang magsili.
Green. Green sa gata.
Kaya nga, okay na yun.
Ewan ko sa inyo na malingkit, hindi nyo alam yun. Hindi kayo talaga maalam magluto.
Marunong naman.
Kaya ba't wala nang green? Takot talaga kayo? Tumba kayo?
Hindi naman. Gusto ko lang malaman din siyempre kung anong nangyari, kumusta kayo nila Kuya Rab dito.
Alam nyo, walang masamang mag, ano ng sili.
Oo.
Yun ay kinukumbay, nakatulong din naman kayo sa kalikasan.
Hindi, tinatanong ko anong nangyari, kumusta kayo, kumusta kayong dalawa ni Kuya Rab dito?
Alin ba? Sinorkat mo naman eh.
Ha?
Okay naman, bakit? Anong ano? Wala naman, bakit?
Masaya naman si Kuya Rab.
Eh, seryoso lagi yan.
Ah, seryoso? <laughs>
Ako, ah, lagi ako nag-iisip ko anong gagawin.
Oo.
Kinabukasan, ganun yun.
Oo.
Eh, siyempre, may manggagawa, ano ko na-cancel.
Wow. Okay.
Bukas na lang gagawin.
Hmm. Kumusta ka daw, sabi ni Sweet Charm. Pupun- pupunta daw siya rito para kikilayan ka.
Ay,
Naalala mo si Sweet Charm?
sino si Charm?
Ha?
Sino Charm?
Yung nagsundo sa'yo dun sa waiting shed nung sinabi mong ano, budget nutrition.
Body nutrition.
No. Yung kasama ni Aling Rochelle nung nung natagpuan ka namin sa ano, hindi mo na maalala? Yung sexy na babae.
Sexy lady?
Oo.
Oh, yung ano?
Oo. Hindi mo na maalala yung kasama ni Aling Rochelle?
Aw! Oo nga po. Bakit?
Oo, po. Kikilayan ka daw niya eh.
Anong kikila?
Lal Oo.
Kikilayan ako? Pag-aaral yung kilay ko?
Ah, oo.
Ay, syempre, sinimot ba naman eh?
<laughs>
Sinimot kasi, sabi, papantayin daw. Yung pala, ubusin yung kilay ko.
Inubos.
Pagtingin ko sa alam, Mona Lisa na ako, wala kilay.
<laughs>
Diyos ko, day. Yun, gaya ng, ano, naibansag ako ni Mona Lisa.
Ah, Mona Lisa.
Eh, sinimot?
Wala bang kilay si Mona Lisa?
Ganda-ganda, wala.
Bakit na nga pala walang kilay si Mona Lisa?
Natural, paano magkakakilay yun?
Oh.
Eh, ewan ba, pinanganak yun ng ano.
Walang kilay?
Hindi. Basta, ewan. Oh, ewan, sensitibo. Hindi may sen- ayan.
Ito, itapon na to. Sira na to.
Huwag na. Diyan mo na yan. Lagay. Ako nang kakain yan. Sabing Goldilocks yan, kulit. Ang Goldilocks ay hindi nasisira kahit walang rep.
Hindi, expired na to.
Ay naku, ewan ko sa'yo. Bahala ka dyan, ako kakain kung ayaw.
twenty twenty-one pa to eh.
twenty twenty-one eh. Nga, kayo nga nag-ano eh. Pasimuno, ten years eh. Tinawag expired na. Sabihin nyo, dili. O, di nung ginaon, natingin na yaman.
Baka sasakit ang tiyan to pag kinain kaya hindi na pwede to.
Ah, hindi. Promise.
Oo.
Hindi sasakitan dyan. Ako kakain yan.
Hmm. Ano yung mga pinagbibili mo?
Kasi alam namin ang ano, masisira na. Yun ang hindi pwede ipamigay.
Oo. Sige, sige. Diyan ka muna, ha? Okay. Para ano, huwag nating gambalain, bigyan natin ng chance. Okay?
Oo, dapat lang.
O, sige. Salamat.
Ate, mantika.
Wala na mantika?
Bakit? Marami kang itlog.
Isang, isang bote yung...
Walang kalamansi. Oh, walang kalamansi.
Anong gagawin sa kalamansi?
Ay, panglagay sa ano, sa Beauty in the Beast. Para lang, <laughs> para may dimple.
Ah, oh, sige, sige. Sunod na balik namin, magdadala ako kalamansi, ah.
Okay.
Okay.